Ikinagalak ng iba pang Pinoy boxers ang pagpasok ng dalawa pang boksingerong Pinoy sa 2024 Paris Olympics. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Nadagdagan ang mga boksingerong magsisilbing pambato ng Pilipinas sa 2024 Paris Olympics nitong nagdaang weekend. Iyan ay matapos makasungkit ng mga panalo sina Carlo Paalam at Hergie Bacyadan sa final leg ng Olympic Boxing Qualifiers na idinaos sa Bangkok, Thailand. Nakatanggap ng entrada si Paalam sa Paris 2024 matapos talunin si Sachin Sachin ng India sa semifinals ng men's 57 kg category. Habang si Bacyadan naman, dinomina si Marielis Yriza ng Venezuela sa women's 75 kg quarterfinals upang maabot ang Olympic quota. Bilang isa sa mga veterano ng Philippine National Boxing Team, ganoon na lamang ang pagkatuwa ni Tokyo Olympic silver medalist Nesthy Petecio dahil nagbunga ang sakripisyo ng kanyang mga teammates.
Alam ko pinaghirapan nila yan at alam ko yung struggles na pinagdaanan ng dalawang to. Hindi lang sila, lahat, lahat po ng nandito na nag-compete po sa second qualifying, alam ko kung gaano nila pinaghirapan at gustong-gustong makuha to.
Bukod pa riyan, excited din umano ang Davaoeña na may apat na siyang teammates na makakasamang makipagsapalaran sa paparating na Olimpiada.
Sobrang enjoy ito kasi madami kami. Yun yung importante doon. Madami kaming makikipag sapalaran sa Paris at yun, makauwi ng medalya sana.
Nauna rito, nakakuha ng Olympic qualification si Eumir Marcial nang mapanalunan ng pilak na medalya sa 2023 Hangzhou Asian Games. Sumunod namang nakakuha ng Olympic slot sina Petecio at Aira Villegas sa unang qualifying tournament na idinaos sa Busto Arsizio sa Italia noong Marso.
In the blue corner,
Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.